two Corinthians eleven thirteen.
trese, sapagkat ang mga gayong tao ay mga bulaang apostol, mga mandarayang manggagawa na nagpapakunwaring mga apostol ni Kristo.
For such are false apostles, deceitful workers, who transform themselves into apostles of Christ.
At patuloy sa versikulo katorse, at hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan.
And continuing to verse fourteen, and in no marvel, for Satan himself transformed into an angel of light.
Kaya ang kanyang mga ministro din ay nagpapakunwaring mga ministro ng katwiran.
So his ministers also became ministers of righteousness.
Gaya ng kasabihang hindi lahat ng kumikinang ay ginto.
So as the saying goes, all that glitters is not gold, because Christ will make a judgment to their works, and he is no fool.
Dahil si Kristo ang gagawa ng hatol sa kanilang mga gawa at siya'y hindi mangmang. Ang pagkabuhay ng mag-uli ay para sa mga gumagawa ng mabuti, at kapahamakan naman sa kamatayan para sa mga masasama.
For those who do good will have the resurrection of life, but the evil will be destroyed unto death.
Sinasabi sa Roma dose dos, at huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos.
Romans twelve two tells us, and be not conformed to this world, and renew your mind, that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God.
Kaya dapat ay lagi nating ilagak ang ating isip kay Kristo at tayo ay mabuhay ayon sa Ebanghelyo, na hinahanap ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran at gumagawa ng mabuti at hindi gumagawa ng masama.
So we must keep our minds in Christ and make our life in the manner of the gospel, seeking the kingdom of God and his righteousness, doing good and not evil.
Kaya't ingatan natin ang lahat ng mga salita ni Kristo na may mabuting puso at malinis na budhi na nakalagak ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos, at panatilihan natin ang pag-iibigan sa kapatiran.
So let us all keep the word, having a good heart and a pure conscience, putting our faith and trust in God, and let brotherly love continue.
Salamat po sa Diyos sa mga pagtuturo ngayon.
Thanks be to God for tonight's teaching. Pag-ibig!
Ang natutunan ko po ngayong worship service ay merong dalawang klase ng gawa. May gawang mabuti, may gawang masama. Mayroong waring mabuti at mabuti na pinasasama. At sa dulo-dulo nito ay makikita ang wakas ng gawa na ayon sa Ecclesiastes twelve fourteen, sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat munding bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Lilitaw ang ending ng gawa kung ito ay mabuti o masama. Tulad ng final checkpoint, lilitaw sa ending kung mabuti ba ang ginagawa o masama. Kayo naman po, Bro Jojo, ano po ang inyong take-away ngayong worship service?
Ayon po sa Mateo sais trenta y tres, datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idadagdag sa inyo. Ang aking pong natutunan ay, pag hinanap kayo ng kabutihan, meron po dapat tayong pag-iisip ng kagaya ni Kristo. Dapat po, meron tayong malinis na budhi at puso na makasusumpong ka ng mabuti.
Mula po dito sa lokal ng Buraydah, Saudi Arabia, Advance Happy S B E po mga
Kapayapaan at pag-ibig po mula po dito sa Turkey. Ang naiuwi ko pong karunungan ay sa Kawikaan labing-siyete twenty. Ganito po ang nakasulat. Siyang may mandarayang puso ay hindi nakakasumpong ng mabuti at siyang may suwail na dila ay nahuhulog sa karalitaan. Ito po yung di nakakasumpong ng liwanag. Di siya nakakakita ng mabuti, kundi puro kasamaan, puro masama ang sinasabi. Maliwanag ang sinabi sa Biblia, mandaraya ang puso niya. Taglayin natin ang pag-iisip ni Kristo para tayo ay maging mabuti. Maglinis tayo ng ating puso. Ingatan natin ang ating salita na ating naririnig para makasumpong tayo ng mabuti. Kung ang puso mo ay puro puot, di yan makakasumpong ng mabuti dahil ang ating wakas lilitaw ayon sa ating mga gawa. Salamat po sa Diyos!
Ang natutunan ko po sa ating paksa ngayon ay ang isang bagay na kailangan nating hanapin. Mateo sais trenta y tres, datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Kapag hinahanap natin ang kaharian at katwiran ng Diyos, katumbas ito ng paghanap sa mabuti. Kaya dapat ay kaisa tayo na pag-iisip ng ating Panginoong Hesukristo. Filipos dos singko, mangagkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman. Ikaw naman po, Sis Noemi.
Ang natutunan ko po sa ating paksa ngayon, para masumpungan natin ang mabuti, dapat ay magbago tayo ng ating pag-iisip, linisin ang ating puso, linisin ang ating budhi. Kawikaan labing-sais twenty, siyang nag-iingat sa salita ay makakasumpong ng mabuti at ang nananalig sa Panginoon ay mapalad. Ito ang paraan upang magkaroon tayo ng pag-iisip ng Panginoong Hesukristo. Kayo naman po, Brad Joseph.
Ang akin pong natutunan sa ating paksa ngayon, dapat ay ingatan natin ang pananampalataya at ang mabuting budhi. Roma fourteen at twenty-two. Ang pananampalataya mo na nasa iyo ay ingatan mo sa iyong sarili sa harap ng Diyos. Mapalad ang hindi humahatol sa kanyang sarili sa bagay na kanyang sinasang-ayunan. Merong ibang wakas para doon sa mga hindi sumusunod sa doktrina ni Kristo. Ikalawang Juan uno at nuwebe. Ang sino mang nagpapatuloy at hindi nananahan sa aral ni Kristo ay hindi kinaroroonan ng Diyos. Ang nananahan sa aral ay kinaroroonan ng Ama at gayon din ng Anak. Kaya nga mga kapatid, napakahalaga para sa atin na malaman kung ano ang mabuti at kaaya-aya na kalooban ng Diyos.
From Lisbon, Portugal,
Advance Happy S P B B! Pag-ibig!
Ang natutunan ko po sa worship service ay yung hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Gaya din ni Satanas ay nagkunwaring anghel ng kaliwanagan, nagpapakita na waring liwanag. Ang ending ay masasang-ayon sa kanilang mga gawa, at ang lahat ay dadalhin ang mga gawa sa kahatulan. At hindi tayo aayon sa sanlibutan ito, sapagkat magkaroon tayo ng pag-isip ng naayon kay Kristo Jesus. At ang pamumuhay natin ay naaayon sa Ebanghelyo. Ang paghanap ng kaharian ay ang paghahanap ng kabutihan. Hindi yung hinahanap mo yung kaharian, kasamaan yung hinahanap mo, sapagkat ang kabutihan ang dapat nating hanapin. At ang mandarayang puso ay mahayag ito. Ang mandarayang puso ay hindi makakasumpong ng mabuti. Puro na lang kapintasan, kapintasan sa kapwa, uh, kunting pagkakamali, yun lang nakikita. At ang karamihang kabutihan ay hindi nakikita. Ang pusong mabubuti, nag-iingat ng salita. Sapagkat ang pananampalataya natin, para hindi ito malilisya, ay dapat iingatan natin ang salita, ang aral. At ang nag-iingat ng salita ay laging nakakasumpong ng mabuti. Kaya mga kapatid, manatili tayo na may malinis na puso, mabuting budhi at pananampalataya na hindi paimbabaw. Milyong salamat po sa Diyos.
Mula po sa lokal ng Incheon, South Korea, ay bumabati po kami ng Advance Happy S P B D. Milyong salamat po sa Diyos. Saranghaeyo!
Salamat po sa Diyos sa pagkakataong makapagbahagi ng aking natutunan ngayon.
Thanks be to God for the opportunity to share my commentary action today. Kuya Daniel started by discussing not everything that glitters is gold.
Nagsimula si Kuya Daniel sa kanyang pagtuturo na hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Ang mga talata ay Ikalawang Korinto onse dose at onse kinse.
His verses were two Corinthians eleven twelve, eleven fifteen.
Sa bersikulo trese, binigyan diin niya, sapagkat ang mga gayong tao ay mga bulaang apostol, mga magdarayang manggagawa na nangagpapakunwaring mga apostol ni Kristo.
In verse thirteen, he highlighted, for such are false apostles, deceitful workers, transforming themselves into apostles of Christ. Verse fourteen, and no marvel for Satan himself turned into an angel of light.
Sa talatang katorse, at hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. At sa bersikulo kinse, na ang kanilang wakas ay masasang-ayon sa kanilang mga gawa.
And verse fifteen, whose end shall be according to their works. So there is an end, and it shall be according to their works.
Kaya may wakas at ito ay masasang-ayon sa kanilang mga gawa. Binigyan diin din sa Ecclesiastes dose katorse ang mabuti at masasamang gawa, sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati na ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama.
Ecclesiastes twelve fourteen highlighted good works and evil works. God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil. This shows you need to stick to the principles taught by God.
Ipinapakita dito na dapat ay huwag tayong humiwalay sa mga aral na itinuturo ng Diyos.
Life should be worthy of the gospel.
Ang buhay ay dapat karapat-dapat sa Ebanghelyo, Roma dose dos.
Romans twelve two, be ye transformed by renewing your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos.
Philippians one twenty-seven, only yet your conversation be as it becometh the gospel.
Pilipos uno bente siyete. Ang inyo lamang pamumuhay ay maging karapat-dapat sa Ebanghelyo.
Na kayo'y mangagkaisa ng kaluluwa na nangagsisikap sa pananampalataya sa Ebanghelyo.
and with one mind striving for the faith of the gospel. Matthew six thirty-three said, But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all things shall be added unto you.
Sinasabi sa Mateo sais trenta y tres, datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Milyong salamat po sa Diyos sa pagtuturo ni Kuya.
A million thanks be to God for Kuya's teaching. Pag-ibig!
Milyong salamat sa Diyos sa lahat ng katwirang patuloy na pinagliliwanag niya sa ating